Mga bayan, check natin yung mga belt. Uy. Flat. Flat pa nga. Panlabas flat. Good morning mga kabayan. Andito tayo sa PITX. Day 23. Yan. Morning sa ating lahat. So, babalik lang natin. Nakabiyahe pala tayo agad. Thank you sa mga bus ko. 1403 yung dala natin mga bayan. Dala natin dati. Kasi yung bus natin nire-rehab. Yan. Ito po muna yung magiging unit natin sa ngayon. 1403 mga bayan. So tayo yung magigitna mamaya. Day trip tayo ngayon mga bayan. Day trip.
Pasok lang po kayo ng terminal. May biyahe po ang DLTB. Marami po tayong bakante. Maluwag na maluwag po ang DLTB. Yun naman po mga naghahanap po dyan, ha? Papuntang Liloan, San Ricardo. Liloan, Silago. Dadaan po yan, ha? Hinunangan, Inundayan, Cabalian, St. Bernard, Anawan. Dadaan po yan. Pumasok lang po kayo ng terminal. May biyahe po ang DLTB. Pasok lang po kayo.
Tatlo na kayo dyan, imposibleng hindi pa magawa yan.
<laughs>
Pakiayos nyo naman. O, apat na kayo dyan.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Sa bukan na. Ngayon ako din nakadrive. Kita mo yung sakayan ngayon. <laughs> Ilaw dyan sa loob. Bukas pa go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Ako di ka sa loob ng ano, nakasalyob.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And On and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Ayos talaga kung totoo talaga yung sinasabi ni Mandela. Ako baka bibingka ito ah.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Lubakan area. Mga bayan, aakyat na tayo ng Quirino. Zigzag Road. Akyat na tayo mga bayan ng Zigzag Road. Tagal kong di bumiyahe. Kaya ito, parang bago uli. Parang baguhan uli. Nakaka-pressure uli.
Oh, may oversized load.
Dapat nagsisignal siya mga kabayan pag gagayon. Ha? Nasa gitna pa naman. Loaded.
Hindi na nagdadala
Ito yung delikado. Kurbada. May nakaharang. Yun, nakaharang.
Share po kayo mga nanay, mga nanay, mga nonoy. At kami magkakape muna. Hello, my friend.
Bigyan ng
Bigyan ng kamote. Kape lang.
high power voltage. Yan pa naman.
Stick coffee tayo mga kabayan. Panlaban sa piraw.
Alright.
Ay, buli. May ano, may dashcam ako.
Alright.
Ano sa stick mo? Ako tuloy, paabot na sa noy.
Ayun.
Dito kita mga, ba't ganyan yung baso mo, pare?
Yan kasi dadalhin kay ano, dadalhin.
Dapat dito sa mga yayamanin.
Kailangan sa mumurahin.
Kaya mali.
Wala tayong pambili eh.
<laughs>
Mga yayamanin baso.
Huwag tayo kumain ng tinapay para ayos.
Walang asukal, puli ni tayo. <laughs> Posible kita magbulad-bulad, ano matanoy.
<laughs> Hindi napait sa nanay.
Bayain na yan, napait. Mas mapait pa yan sa break up.
<laughs>
Sukaran naman.
Eh, bago yun.
Buli ibang titiraw ni boss. Juice. Hop, yayamanin, kutsara.
Kutsara pa lang, gold na.
Gold na. Tama naman na kilo na sukar.
Jesus. Diabetes.
Nasakay kagya pa. Hindi ka nga niya ako, dito ko di ko pasakyon.
Hindi, makakaagi ang Samar.
Tinamay, tinamay. Sira meron star margarine.
Ayos yan.
Hindi na nakaigit.
Dire.
Dalhin mo, makaigit yan.
<laughs> Bunado yaw. Okay. Kaya may man.
Ano ba?
Ako may man sa.
Si Ram.
Siram sana.
Pusa nga magano di ba siya?
Alam mo tubo ta.
Wala na pag-asa.
Meron ka na pag-asa.
Ito masarap, wait.
Tayo pa kaya?
Hanggat nabubuhay, huwag kang mawawala ng pag-asa. Hanggat may kalsada, may pag-asa. <laughs>
Ano yan, pare bay? Yan lang ko.
Kaya.